Ayun nga, naimbitahan nga tayo ni Sir. Samahan natin sa pagtuturo si Sir Herms. Shoutout kay Sir. Ayan, mga kasama natin.
Hi!
Ayan, mga kasama natin, oh. Mga kupal. <laughs> Papanoodin natin paano magturo si Sir Herms. Napakagaling magturo niyan.
Hi! Shout out sa mga diskarteng criminology dyan.
Eh,
Mga, mga rep, ano rep?
mga kosa.
Mga kosa! Mga repa! <laughs>
At dahil nga O J T tayo mga tropa at nag-request nga si Sir Herms dito na mag-vlog tayo.
Yo.
Dahil kinuha niya tayong assistant mga tropa, ganun talaga yung ginagawa ng mga O J T.
Ina.
Na-assist din namin yung mga teacher dito sa E X A.
Ano mga snappy?
Mga kosa, mga delta. Hey, hey ka dyan!
Ang ituturo nga pala mga tropa ni Sir Herms dyan, awareness of road accident and first aid. Kung di nyo na nga pala matatanong mga kakosa, isa nga pala sa sobrang galing na teacher yan sa exact si Sir Herms.
Sobrang
Sobrang bait pa mga tropa eh. Pakikitaan ko na lang kayo mga tropa ng mga clip para matuto din kayo sa pagtuturo ni Sir Herms na sobrang galing nating teacher dati. Teacher din kasi namin yan mga tropa nung first year college kami.
Very important to you. Then, uh, that's why I tackle I tackle the uh, this lesson then because you are a, a police officer in the future. Then, that's why we need to tackle gunshot first aid. Siguro mga twenty twenty-one, namatay yung tatay ko doon, twenty-one. Eh, nasa trabaho ko, tas nakaupo ko doon, lakad malungkot ako. Dumating yung friend kong baliw. Sabi niya, friend, okay ka lang? Tignan mo, pati pitata mo, okay ka mo, ako na. Diba?
Tinuturuan niya?
Unpredictable. Gunshot wounds are unpredictable puncture wounds. Bakit? Hindi nyo inaasahan. May, may alam nyo bang, oh, babarilin ako ng alas dose ng gabi. Walang ganon. That is why it is unpredictable. Damage. Tandaan nyo to. Ang gunshot wound ay iba sa mga wound na natatackle natin before. Iba ang treatment sa mga wound na yon. Iba ang treatment sa gunshot wound na to. And uh, these factors work together to determine the severity of the gunshot wound. Ito yung tatlong factor. Ne, paano natin malalaman yung severity? Kung gaano kalala yung isang uh, gunshot wound. Location of the injury. Ano ibig sabihin nun? Kung saan tama yung mga major vital organs. Halimbawa, natamaan ka malapit sa puso. That is very severe. Malapit sa puso yun. Location ang tinutukoy natin. Nakuha ninyo. Location yung tinutukoy natin. O kaya, nabaril ka sa ulo. That is very severe. Malapit sa utak yun. Ne, gusto mo mabitukan. Ano kita natin din, no? Pwede, ne? Butol na rin, butol! Butol ang ula rin.
Blue.
Ako lang ba mga tropa yung mas nakakaintindi pag medyo masaya mga tropa yung discussion? Yung para bang may halong katatawanan mga kakosa pero natututo ka.
Yun.
Dahil malolobat na nga mga tropa yung cellphone natin, nagpaalam nga lang muna tayo at kukunin nga natin dito sa parking yung power bank natin.
Ah. To.
Tingnan nyo nga pala mga tropa, yung minumutor pa yung parking sa amin. Ganito kalaki yung school namin. And shoutout nga pala sa mga nakakilala sa atin na tourism dito. Shoutout sa inyo.
Ayan, pabalik na kami. Tapos na magturo si sir. Sir, ano masasabi mo sa mga naturuan mo, sir?
Ah, kahit na nilalagnat ako, masakit yung leg ko, go pa rin, G pa rin.
Partida! Nilalagnat pa si sir niyan.
Mm-mm. G pa rin.
<laughs> So yan, balik nga muna tayo ulit dito sa baba. Babantay muna tayo sa gate. Habang... Kaya napapatak na eh. Ayun. Bida ka ngayon, sir. Bida ka sa vlog ko.
Hello mga kosa!
<laughs>
Shout out mga kosa! Eh, isang A J! Nandito, nandito tayo sa tab ko, sa fish tab natin.
O, pre, pre, bilhin.
<laughs>
Tapos ala na nga kaming ginagawa dahil Saturday nga ngayon mga tropa, kaya nag-practice na nga lang kami dito magmarcha-marcha.
Kapatid ni Franco dati. No, kamukha kamukha niya, guys. Parang kinapi.
At habang nagmamarcha nga tayo mga tropa, magsha-shoutout muna tayo dito.
To.
Shoutout nga pala kay Benji Manalili. Good luck tropa sa pangarap mo, sana maabot.
Mo.
Shoutout nga din pala kay Darwin Perez Nunes, shoutout sa'yo idol.
Shout.
Shoutout nga din pala kay Balcore.
Salam.
Salamat nga pala mga tropa sa suporta.
Nakakatlabi pa kasi.
Ikaw sa kaliwa, kan. Ikaw sa kaliwa, kan. Ikaw sa kanan, kan. Kanan. Ikaw sa kaliwa, kan.
Hanggang dito na nga lang mga tropa dahil small vlog lang to, nag-vlog lang tayo dahil kay Sir Herm. Dahil gusto niya pala mga tropang masama sa vlog natin. Shoutout sa'yo, Sir Herm. Salamat nga pala mga tropa sa panonood. Syempre bago yan, ika muna, bye-bye. Rar.